Supreme Court. Mga kababayan ko, naging Supreme Noodles. Joke, joke lang. Joke lang. Supreme Court na void ang impeachment complaint ni Sara Buday, A K A The Taliban, tagalimas ng pera ng taong bayan. Mga kababayan ko, dahil po sa mga kakulangan daw di umano ng Kongreso, mga kababayan, kung bakit daw po binoid ng uh, Supreme Court. At ito na nga, nang himasok na ang Supreme Court, mga kababayan, para lamang huwag matuloy ang impeachment complaint ni Buday. Mga kababayan ko, aba, pinagtakpan ng higher court, mga kababayan ko, ang uh, allegedly pinaghihinalaan na nagnakaw ng penda, pera ng pondo ng taong bayan. Ito po yung mga balita, mga kababayan ko. Panoorin natin yung uh, balitang ito mula sa G M A.
Nang aprubahan ng plenaryo ang ikaapat na impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte, na-archive ang tatlong naunang reklamo na nakahain sa Kamara.
Ayan na.
Itong naging basihan ng Korte Suprema
Ayan! Alam nyo na, ito pala ang naging basihan ng Korte Suprema, mga kababayan ko. Ba't may butas to, ha? May butas to, mga kapatid.
sa pagdeklarang unconstitutional ang ikaapat na impeachment complaint.
Ayan!
Nakatutok si Tina Panganiban Perez.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, mga kababayan ko. Nang dahil dyan sa pang-apat na void, binoid nila. Bakit nga ba apat ang pinail? The reason is, ayaw nila na makalusot pa ang iba pag binasura. Panoorin nyo. Eh, ito, ito, nung nangyayari to, andi dito ako eh. Kasi diyan ko na-interview si, ano, si, uh, diyan ko na-interview, mga kababayan ko, si uh, Congresswoman M L Party List, uh, Leila de Lima.
Sa dokumentong nakalap ng G M A Integrated News Research, makikitang December two, twenty twenty-four ang nakastamp na petsa nang inendorso ang unang impeachment
Ayan, kami yan. Kami nag-file nito, mga kababayan ko. Kasama ako dyan.
complaint laban kay Vice President Sara Duterte.
Okay.
December four, twenty twenty-four naman
Yung sa kabila naman, yung sa Makabayan Bloc.
ang second complaint at December nineteen naman ang ikatlong complaint.
Doon naman sa mga pare.
Pero hindi na gumalaw ang mga ito matapos niyan.
Yung next year, i-archive.
Hanggang sa umarangkada sa plenaryo ang fourth complaint noong February five, twenty twenty-five, kung kailan din na-impeach si V P Sara.
Ito yung galing sa House. Okay. Mm.
Is there any objection?
The chair hears none. The motion is approved.
Kabilang sa reklamong nilalaman ng Articles of Impeachment, ang umano'y maanomalyang paggamit ng confidential funds ng Vice Presidente, pati ang umano'y planong pagpatay sa Pangulo, First Lady at House Speaker.
We non-stop shop kasi nila yung fourth complaint.
Ang unang tatlong reklamo, ipinag-utos namang i-archive na. Pero sabi sa desisyon ng Korte Suprema, dahil sa ginawang ito ng Kamara, maituturing na terminated o dismissed na ang unang tatlong reklamo.
Ito ha. Yes, kasi House na yung nakialam. So bumida na yung House kasi. Ito naman.
Dito raw papasok ang one-year bar rule sa ilalim ng saligang batas na nagsasaad na isang impeachment complaint lamang ang maaaring simulan laban sa isang opisyal sa loob ng isang taon.
Sa tingin nyo ba, mga kababayan ko, ito ha, pumasok yung legal way na ganyan. Honestly, wala, honestly, pagdating sa legal way, pasok to. Wala tayong doubt doon. Mga kababayan ko, wala tayong doubt doon. Pero there is a consequences, mga kababayan. Wait lang, pano, patapusin natin to.
Sabi ng Korte Suprema, nagsisimula ang one-year bar oras na madismiss o hindi na buhay ang isang impeachment complaint.
Yan.
Dahil matuturing na dismiss na ang unang tatlong complaint noong February five, twenty twenty-five, hindi raw pwedeng magsimula ng panibagong impeachment complaint ng mas maaga sa February six, twenty twenty-six.
Okay? Ngayon, mga kababayan ko, ang tanong kasi dito, ang pinakamainit na tanong dito, mga kababayan, nagdiwang na yung mga D D S kasi wala na, wala nang ano, wala nang impeachment, panalo na kami. Nagagaganyan na sila ngayon. Kung ano-anong putak na nila ngayon, mga kababayan ko, kanya-kanyang birada sila. Panalo kami, wala na, wala na, talo na si Bangag, gagaganon na yung mga yan. Ano, Bangag? Sabi, sabi pa sa akin sa social media, piniem pa ako. Ano, Gunggong? Ano na? Ano, tuloy ba impeachment? Kalma. Kalma. Narinig nyo ba yung sinabi, mga kababayan ko? Oh. Tuloy.
Para sa G M A Integrated News, Tina Panganiban Perez, nakatutok, twenty-four oras.
Eto yan. Eto, mga kababayan ko. Ang tanong kasi dito, mga kababayan, wala na bang impeachment? Mga kapatid, oo, sabihin na natin, ginamitan tayo ng batas, ginamitan tayo ng padrino sa loob ng S C. Dapat ba tayo magalit, mga kababayan ko? Honestly, pabor sa atin o sa kanila? Mga kababayan ko, it's a draw, mga kababayan. Pero papabor sa atin tong huli, mga kababayan ko. Ang tanong kasi dito, mga D D S, wala na ba talagang impeachment?
Ang sagot, mga kababayan, hindi pa tapos ang laban. May impeachment pa po. Kailan? Biyahe ni Koy. Kailan ang impeachment nito? Next year, February. Ngayon, mga kababayan ko, ano ang lalabas sa taong bayan? Hindi ba alam ng S C nang dahil sa ginawa nilang ganyan na pagkatig dito kay Sara Duterte at pagpanig ng uh, hindi ituloy ang impeachment, anong resulta and what is the consequences, mga kababayan ko? Kayo po sumagot sa akin. Ano ho ang tingin nyo ngayon sa ating hudikatura, mga kababayan? Ano ho ang tingin nyo sa hudikatura ng bansa natin? Bakit ho nila dinedelay ng ganito? Hindi ko sinasabing tapos na ang laban natin. We have a battle. Continuous ang laban. We have by next year. Meron pa tayong susunod na taon. Do you think tapos na ang laban? Hindi pa. Kaya natin gawin yon. Sabi ni Ralph, mga kababayan ko, nababayaran ng batas? Mali. Mga kababayan, mali po. Ano sa tingin nyo pa? Baka meron pa kayo. Mga kababayan, solusyon daw sabi ni Ma'am Maria Teresa Marisol, people power, maybe. Mga kababayan ko, that is the last choices of the Filipino. Ano pa mga kababayan ko, tama, tuloy di, tapos ang laban, di pa tapos ang laban. Dapat maging masunurin sa bayan ng reklamo na dinidepensa ng akusado. Mga kababayan ko, eto pa mga kababayan ko, eto ang sagot dyan mga kababayan. Alam mo ano nangyari sa atin dito? Kung bakit naging ganyan ang resulta ng Supreme Court, mga kababayan ko? You know what's the reason? Nadaan tayo sa padrino system. Yes! Reality, mga kababayan ko, nadaan tayo sa padrino system. And President Bongbong Marcos expect that, mga kababayan ko. Nagaganyanin nila yan. Kasi wala tayong magagawa pag ang constitution natin ang bumira sa atin. Sabi pa dito ni Argo, maraming pwedeng uh, mangyari kahit bago mag-February six next year. Kaya I told you guys, there is a marami pang pwedeng mangyari, napakarami pang saksakan ng pwedeng mangyari at pwedeng pwede pa. Ngayon mga kababayan ko, hihiling ako sa inyo. Tulungan nyo ako. Magtulungan tayo. Palitan na rin natin si Escudero. Mamaya malalaman nyo dahilan ko. Pero for now, I'm focusing, magpo-focus ako dito sa S C. Ngayon, dinaan tayo ng padrino system sa S C. Bakit? Ano, mga kababayan ko? Sino ba ang S C na nakaupo ngayon na magtatapos sa August? Mga kababayan, sino po? Sagutin niyo po ako, sino po ang mga nasa S C? Mga padrino, appointee ng dating, ano mga kababayan ko, Pangulo. Appointee ng dating Pangulo. Ano ang nilagay ni Duterte doon from the beginning, mga kababayan ko? Anong fraternity? Sino pong nakakaalam dito, mga kababayan? Sino ho ang nakakaalam dito, mga kababayan ko? Oh. Ngayon malalaman ninyo Kasi may utang na loob. Ngayon, ang tanong ko dito mga kababayan ko, sino ang mga nilagay niya na fraternity? Hindi po Agila. Kuya po ako mga kababayan ko. Hindi po kami yan. Sino ho? Yung mga kasama ni Duterte nung siya ay kolehiyo sa Ateneo. Sino mga kababayan ko? Anong fraternity? Ng mga law, na, ng mga abogado? Sagutin ko. Gusto nyo? Lex Taliones. Oh, dali mo, Roman Domingo, Lex Taliones. Ngayon, bababa na ngayong August yung mga yan. Mga kapatid, bago sila bumaba ngayong August, mga kababayan ko, bago sila bumaba ngayong August at palitan ng mga bagong uh, ombudsman, bagong mga Supreme Court uh, judge, mga chief just, mga justice, mga kababayan ko, panibagong muka. Ngayon, hindi magawa ng hindi magawa ng S C na burahin. Ito, ito, ito yung pinakamalaking mistake nila eh. This, this is, ito na yung huling bala, mga kababayan ko. Ito na yung huling bala ng mga Duterte. Sasabihin ko po ito sa inyo, ito na po yung huling bala, kaya hindi po ako nangangamba, mga kababayan ko, na hindi matuloy ang impeachment complaint laban dito kay Sara Duterte. Ito na yung huling bala nila. Nilabas na nila, which is the S C, mga kababayan. Do you think yung S C, mga kababayan ko, pag napalitan, hindi aayon sa atin ang batas? Mga kababayan ko? Ha? Kasi kung dito, binraso tayo dahil utang na loob, utang na loob sa kapatiran, mga kababayan ko, pag upo ng mga bago, sigurado ko, mga kababayan ko, hindi babawi ng utang na loob. Ito na yung huling barahan ng mga Duterte, yung S C. Suddenly, mga kababayan ko, hindi nila nagawa ipa-dismiss permanently yung ano, yung uh, yung uh, tawag nito, etong uh, impeachment. Oo, na may banning tayo ng one year. Kaso ang problema, mga kababayan ko, hindi pa rin matatakbuhan ni Sara Duterte yung impeachment. Mga kababayan. Sa totoo lang, hindi niya pa rin matatakbuhan, mga kababayan ko. Pero, ang the main problem is mawawala ng tiwala ang tao, ang, ang tiwa, ng tiwala ang tao sa Supreme Court. Bakit, mga kababayan? I know na bumaba ang trust rating ng Senate. Maybe next survey, bababa rin ang trust rating nito sa mga taga-S C. Mga kababayan, reason kung bakit. Lantaran ng pagiging Taliban ng pamilya Duterte. Even the Vice President. Mas malala pa yung Senate President.
'Di ba? Even the Vice President, kumulimbat ng six hundred twelve point five million pesos. Maliit pa yan, mga kababayan ko. Maliit pa yan na confidential fund. Hindi pa nga yan malaking confidential fund eh. Ako nga, may kilala nga akong mayor eh. Bilyon ng confidential fund. Pero ito, Vice President, tapos Secretary ng Edu- Secretary of Education, nagkaroon ng six hundred twelve point five million pesos na confidential fund. Pananagutin natin. Malaki na po yan, mga kaba-, maliit po yan, pero malaking pagkakasala yan. Pero, sa gitna nito, ang S C nagbulag-bulagan. Hindi, literally mga kababayan ko, kung talaga ang hustisya ay nakapiring, mga kababayan ko, at balanse, mga kababayan ko, eh bakit tila ho ba napiringan tapos yung isang mata nakatimbang sa kaliwa at nakaganyan yung kamay? Yun ho ata ang pinanigan. Siyempre ho, nang dahil ho sa sinasabi natin, kapatiran, mga kababayan. Ngayon, ang tanong ko, huling barahan na ng mga Duterte ang Supreme Court. Pagdating ng uh, Pebrero sais, twenty twenty-six, mga kababayan ko, ay guarantee, mga kababayan, puputok itong issue na to at babalikan ng tao ang impeachment. Tandaan nyo po yan, mga kababayan ko. Puputok po ulit ang issue na ito at babalikan ng tao ang impeachment. Mga kababayan ko, ito yung ihintayin nyo. Ito yung aasamin ninyong malaman, mga kababayan. Ang tanong, biyahe ni Koy, meron pa bang impeachment? Meron pa po. Hindi pa ho tapos ang laban. Pero, mga kababayan, sa ginawa ho ng S C ngayon, eh tila ho ba dismayado ang tao? Baka hindi na tayo umabot ng next year para ipa-impeach yan, mga kababayan ko. Baka pagtila ho ng bagyo, baka lumabas na ho yung tao. Yun ho ang kinakatakot ko. Kasi pwersahan ho kayong aalisin dyan sa pwesto, mga kababayan ko. Ngayon, ang tanong ko dito, ang tanong ko dito, ngayon nakita ng tao ang impluwensya ng kapatiran at ng uh, mga Duterte na ilabas nila sa huling baraha. Sa tingin nyo ho ba, mga kababayan ko, mananahimik ho ang Kongreso? Mga kapatid, tanungin ko ho kayo, sa tingin nyo ho ba, mananahimik na ang Kongreso? Sagot po dito, hindi. Hindi ho mananahimik ang Kongreso. Kasi mga kababayan ko, sa una, akala nyo madidismaya tayo. Madidismaya kayo kasi ganyan ang nangyayari. Kasi ganito, feeling natin para tayong pinagtrayduran ng kataas-taasang hukuman ng bansa.
Kasi halata naman na ang ginagawang pangungulimbat ay kitang-kita't may resibo, samantalang ang uh, uh, ang tawag uh, samantalang ang kabilang kampo naman ay ti, ang, ang samantalang ang higher court naman, mga kababayan ko, ay tila nagbulag-bulagan. Sabi nga dito ng isang kasama natin na si Ako si Bo, uh, Ako si Bong, delikado, technical sabotage to nito next year. Well, mga kababayan ko, if you think na magiging technical sabotage to next year, I told you guys, tama po ang sinabi ni Ma'am Emilia Moncada. August na lang ang termino ng mga appointee ni Duterte. Napakaraming inappoint ni Duterte sa mga, sa mga kababayan ko sa S C. Kaya ang tapang nitong gumawa ng extrajudicial killing. You know what is the reason kung bakit malakas ang loob ni Duterte noon na gumawa ng extrajudicial killing? Mga kababayan ko, mag-utos sa pulis kasi walang magkakaso sa kanya. Because of what, what? Because of what? Appointee niya ang higher ang Supreme Court. Mga kababayan ko, appointee niya ang Supreme Court. Lahat yan hawak niya, mga kababayan ko. Kaya naging nganga ang S C nung panahon, mga kababayan ko, na pinasabog ng, uh, pinasabog si Duterte ng I C C papuntang Netherlands. Ngayon, mga kababayan ko, isa sa mga magiging impact nito, ang katatakutan ng mga D D S, yung maupo si Remulla bilang ombudsman. Kasi isang malaking pasabog na naman yan, mga kababayan ko. Isa pa, mga kababayan, ang daming, ang daming uh, tatamaan nito. Sabi nga ni Kuya Jun Castro kanina, dadali ni Kuya Jun Castro eh. Mga kababayan ko, yung sinabi ko kanina eh, plain plano eh. Alam mo, itong taon na to, magiging crucial to sa mga Duterte supporter. Makinig kayo sa akin, mga kababayan ko. We cannot abolish Supreme Court, mga kababayan. We cannot abolish the Senate, mga kababayan ko. But we can fight sa mga institusyon na to, mga kababayan ko. We can bring this battle inside the social media, mga kababayan. Paano? Kailangan magbumoses na tayo. Kailangan magsalita na tayo, mga kababayan ko. But I think, mga kababayan ko, this coming August is mawawala na ang mga appointee ng mga Duterte. Sa totoo lang, mga kababayan ko, nung nalaman nila yan, marami ang nagduda sa ginawa ng S C. Sabi nila, luto. Sabi nila, ganya, luto, kung ano-ano, mga kababayan ko. Pero para sa akin, doon dinaan sa batas ng S C, subalit mga kababayan ko, tila naging pabor sa taong naging kalaban ng bayan, mga kapatid.
Masakit man itong sabihin na ang resulta ng political dynasty sa ating bansa, mga kababayan ko, hanggang sa kataas-taasang hukuman ay meron pa rin pong mga appointee na nakasuporta ang dating Pangulo. Yun ho ang pinakamahirap na tibagin. Pero, sabi ko nga sa inyo, this is the perfect timing, mga kababayan, para gawin to, mga kapatid. This is the perfect timing na gawin to. Hindi ako natakot, hindi ako nangamba, hindi ako kinilabutan sa ginawa nila. Bagkus nahabag ako sa mga mangyayari sa kanila sa susunod na taon. Yes, balikan nyo tong vlog na to, mga kababayan ko, pag nangyari to, mga kapatid. Wala nang sasandalan, mga kababayan ko, ang mga Duterte sa twenty twenty-six. I know, February six, may magpa-file ulit ng kaso, mga kababayan. Sabi ni Tita Ami Campbell, di ba impeachable din ng S C? Grabe, tsak, grabe talaga. Sabi pa dito, ito pa, sabi ni Tita Ami, kailangan na kailangan talaga siguro tayo umanib sa uli sa I C C. Well, mga kababayan ko, if the I C C is, uh, babalik tayo sa I C C, well, we will push it, mga kababayan ko. Mahalaga pa rin talaga na may I C C sa bansa natin. Mahirap kumilos kung ganyan, mga kababayan. Pero it depends to President Bongbong Marcos kung babalik tayo sa International, International Criminal Court. Agree po, Sir Koy, Sandra De Llamas, di ba? Ang kaya ko lang ibigay sa inyo ngayon is magiging nakakatakot ang mangyayari sa kanila next year. They will face the consequences na hindi nila kakayanin. Alam nyo, sa totoo lang, mga kababayan, yung SONA sa ng Pangulo, tapos yung gagan yung gaganapin programa sa labas, magiging triple. Yes, triple. Tripling puwersa ng taong bayan ang haharapin ng mga Duterte, mga kapatid. This is not a joke. May kaibigan ako doon, may kaibigan ako dito, may kaibigan ako sa palasyo. And I know kung anong ginagawa nila ngayon. Kaya sa mga Duterte supporter, wag muna kayo magbunyi. Kasi pinagpahinga lang kayo ng one year. Magpasalamat kayo dahil pasasahurin pa namin yung mga Taliban nyo ng isang taon bago namin sila katayin sa susunod na taon.
Parang manok lang yan, patatabain muna namin. Bubusugin muna namin yung mga manok nyo. Para sa susunod na taon, may hahain kami sa di pagkatapos, pagkatapos ng bagong taon, may hahain kami sa February, pang Valentine's mga kababayan ko. Pang Valentine's. At least may nilaga kaming ulo ng mandarambong at Taliban na amo nyo. Kung gusto mo ng ganitong usapan, huwag mong kakalimutan na mag-like, comment, share, and subscribe.